Nakabili ako ng persimmon kahapon. Bali tatlo to, nakain na namin ni Tonton yung isa kagabi. Tapos nakabili ako ng isang mangga. Pangbaon dapat ni Asher. Kaso hindi muna papasok si Asher. Papahinga muna siya ng isang araw. Hi guys, good morning.
Tonton?
He switched off. Ang sakit ng likod ko sobra.
You skip for putting finger inside.
Huh?
Dad, come here.
Ito yung struggle ko kapag ano, malamig. Sobrang sakit, kumikirot, kumikirot yung likod ko na hindi ako makakilos. Lalo yung dito sa may bandang balakang. Ang sakit, kumikirot siya sobra. Papa-apply ako ng Efficascent. May sugat, Papa, no?
What is this?
I do not know nga eh. Maramdaman ko na lang ano siya mahapdi nung nasa hospital kami. May sugat ako sa likod. Siguro yung kahihiga, kahihiga doon sa hospital. Nagasgas siguro kasi di ba wala akong damit.
Oi, Tonton, you will put finger. I'm scared there, huh?
Aray ko. Di ba wala akong damit sa hospital? Yung dito ko lang may ano, yung hospital gown lang na nakapatong lang nung after ko operahan. Siguro nagasgas siya dun sa may bed. Yung sa bedsheet ng ano, bedsheet ng hospital. Ay, Diyos ko, ang sakit ng likod ko. Natanggal yung isang bandage ko. Natanggal kahapon. Hindi ko na siya maibalik. Dapat ano, ayan oh, natanggal. Natanggal siya. Dapat bukas pa tatanggalin to. 3 days daw sabi ng doktor. Eh, natanggal na siya. Lalagyan ko na lang ng cream. Huhugasan ko ng warm water, tapos lalagyan ko ng cream. Para ano. Ay, naku, ang sakit ng likod ko. Eh, sobra. Makirot siya na. Ay, Diyos ko. Ay.
Labada time ulit tayo, guys. Ang dami naming damit. Damit, bedsheet. Lalaba ngayon. Labada day. Ah, sakit. Nasaan yung slipper ni Asher? Gamit-gamit ko yung slipper ni Asher eh. Wala akong slipper sa loob bahay. Hi guys! Kapapatulog ko lang kay Tonton at ngayon ay maghihimay tayo ng palok. Ito yung spinach.
But I had dreams to post out.
Ito yung magiging ulam natin ulit ngayon. Igigisa lang. Di ko alam kung paano lulutuin to ni Asis. Bahala na si Asis magluto. Basta tutulungan ko lang siya himayin.
So that I could fight it. And we fought it together.
Tapos yun, sabi ko, magunti-unti na akong mag-work.
Someone in our lives stand up when it's the hardest.
Kaya lang, pinaliguan ko si Tonton, nagwalis-walis ako, nagdusting-dusting.
But we don't speak up when it's the hardest enough. Forgive when you just can't forgive anymore.
Ang nangyari, nakaramdam ako ng matalas na guhit sa loob na masakit.
I want Put a stop to it
Ay, nako.
maybe inspire someone that can help us.
Kaya umupo ako ng saglit. Kaya ito, mag-upo-upo muna ako ng saglit. Kasi masakit yung ano, masakit yung guhit, masakit yung gumuhit dito sa gilid.
How did it start? How was the Did it only start with you and showbiz?
Naramdaman ko. O baka naipit kasi nakaupo ako nagpapadede kay Tonton.
When I was younger, my dad and my mom and I moved to the Philippines because my dad lost all of his He was too old to work.
Baka yun din.
So my sister and I, we started working in the showbiz industry, and my mom was kind enough to work in Hong Kong to work as a nanny.
Kailangan magunti-unti, maglinis-linis.
Already had that mindset na, okay, trabaho, showbiz, love to for my dad, showbiz, and to be famous and to have a big name that
Para naman ang bahay natin ay maaliwalas. Ang liit na nga ng bahay natin, tapos ang dumi-dumi ba? Ang dumi, ang kalat ba?
I loved him and he was a great father, but then he had his dreams as
Parang lalo akong nabuburyong, mainit ang ulo ko.
So I did not have a very safe, I wasn't in a very safe environment joining show business.
Sabi ko nga, ang liit-liit na nga ng bahay, tapos makita mo, ang dumi-dumi, ang sahig, ang putik-putik ng sahig.
I got into situations where there was an audition and they asked me to remove my top. And then I was 6 years old. I didn't know what that meant at that time.
Where did you get that brush?
I didn't tell my dad.
You will buy new brush nga.
I didn't tell my mom. I didn't know what that meant, but it definitely, I remembered how it felt. There was that fear, uncomfortability.
Para ano, ayaw ko nung brush nila dito, yung parang may kuto-kuto, lalo kapag bago, ang hirap man gamitin.
And then I went on and then I went on and got another incident where I got physically abused. I got So that was a reaction that my mom Third time was, I remember when we were in a, it was a rape scene, but they were gonna cut the scene.
Yung vacuum namin guys, nasira. Di ko alam kung anong nangyari. Nililinisan namin. After namin linisan, nung isaksak na, ayaw nang umandar. Di ko alam kung anong problema. Okay pa naman.
They just told me, basta lumaban ka.
Ginamit. Eh, syempre, bago mo gamitin, di ba, ano, lilinisan kasi maraming mga alikabok dun sa loob.
Then they didn't hold back. So I was screaming and I was really like, parang somehow, medyo totoo na yung fantasy, shouting and feeling the saliva and the lipstick and and Unfortunately now,
Tapos nung isaksak na, ayaw naman nang umandar. Kahit anong saksak ang gawin, kahit anong kulikot ang gawin, ayaw naman na. Sabi ko, kailangan dalhin sa repair shop ba?
very sensitive, like a sensitivity.
With me. So I
Para maayos. Mas madali pa rin kasi maglinis pag may vacuum kaysa walis-walis.
to quit and leave show business. And then I started Hong Kong
Na nakakadagdag pa sa ano kuryente. <laughs>
because I wanted to be the best in the
Nakakadagdag sa bayan sa kuryente yung vacuum, washing machine, motor, heater.
It was also the time that I had lost my best friend, my high school best friend.
Pero kahit papano, ngayong winter, bumaba ang electric namin.
Her passing made me really realize a lot
Ang electric namin nung summer na 3,000 per month, ngayon naging 1,700.
my life.
Magkano yung binayad ko nung nakaraan?
I never No, I didn't know.
1,720? Something ganun.
Wala pa, wala. I didn't know pa.
At least <laughs> bumaba ng kalahati.
Akala ko lahat normal. Siyempre, when you're young, you're just like, I want to do it.
Tapos sinaama ang bill nila, 200, 280.
That's what you do things, diba? So when my dad was getting sick,
280 lang electric nila.
school, I had to stop. I didn't even finish college because I needed to work na.
280 rupees.
I didn't want my
Kumbaga sa atin nasa ano lang, nasa 100 pesos lang yung <laughs> nasa 100 pesos lang yung ano, yung electric bill nila.
I went back to show business. I was gonna focus more on the share. And then yun na naman, pagka may role na sinabi sa akin, pagdating ko doon sa set,
Araw-araw kasi ano, araw-araw
I need to run daw with my clothes off.
namin ginagamit yung heater, yung water heater.
And I get naman that sometimes, yes, you be professional, sometimes it's artistry. If you're beautiful, yes, right?
Kaya ano, malakas din kasi sa kuryente.
But if you're given that on the spot, and then you say you
Eh, syempre washing machine din. Malakas din sa ano, tapos motor din.
respect that.
Pag nagfi-fill kami, pag nag-iipon kami ng tubig pang inom.
But they held me to set for more than film night, forcing me to do the scene.
Sa motor din ang gamit, kaya
So I really kept saying no, and then the director called me in. And then sabi, kung nasa teritoryo kita, walang ibang masusunod kundi ako.
hindi kasi kami nagpa-pump. Lalo ako, hindi ako pwedeng mag-pump.
Wala kang kararating sa ugali mong yan.
Hindi pwede ako mabigat, mabigat kaya yung pump well namin.
I thought, but I'd rather not do it. I don't want So that kind of became like the end of me being show business.
Lalo na hindi ako pwede gumami ay mag-pump ng ano, kaya motor. Tapos pag-iipon ng tangke.
I'm like, okay, parang I'm not ready for this industry.
Oh.
Don't get me wrong, Miss Karen, this is what happens to everyone.
Pero at least, sabi ko nga, kahit papano, kumalahati yung babayaran.
Show business is very isolating. Especially a lot of people work hours and hours and But unfortunately,
<laughs> Kalahati lang. 1,700. Sa Pinas, sa peso siguro ano, magkano ba yun?
I to a very scary After that, I wanted to look for another way to make career and make money.
Nasa ano, nasa 800 ganun. Nasa 800, 850 siguro pesos.
So I thought influencer wasn't gonna work back then.
<laughs> Electric namin.
So I was calling it like Instagram model, yep, a singer. And because I was one of the first doing it, I grew like bigger and bigger.
Nanonood ako nung ano, nung interview ni Karen Davila kay ano, Issa Pressman.
I got like, I love doing it. I love creating content. I like sharing. I like how I could like share a lot about myself, change my hair, change my look, change my clothes.
Chismosa ba? <laughs> Nakikichismis sa buhay artista.
During this period also, I came out with my girlfriend. I was 19 years old. So 19 to 21, I had told my dad, I was like, Dad,
Ah, malapit nang matapos to. Di ko alam kung paano lutuin ni Asis. Bahala na siyang magluto.
I have a girlfriend, and I had a girlfriend in college, and I hope you still love me.
Pero ang sarap nito.
<laughs> And then he said, well, I hope that you end up with a husband, and I want you to have but it's more important you don't.
Nagustuhan ko tong palok. Di ba nagtanim din si Asis ng ganito? Tumubo na ng maliliit yung mga pechay at saka yung mga turi, tumubo na sila.
And from then on out, like, no one else could judge me because my dad.
Even. Diba? So ngayon, ang tapang ko. I posted.
So, ayan guys, gusto ko lang ipakita sa inyo na yung ating pechay. Diba? Magkakahalo na yan. Pechay, may palok. Di ko alam kung anong itsura ng ano, dahon ng palok kapag maliliit. Tingnan natin. Parang pechay lang din, oh. Ang turi, kapag maliliit pa sila, ganyan ang itsura nila, pare-pareho. Maparayusag, mapapechay, maparadish, ganyan yung itsura nila, oh. Pero ang alam ko, pechay ito kasi, no, di ba nakita nyo yung video ko na, nung ikinalat ni Asis? Hay nako, yung aso, kinalkal dun. Tumubo na sila. Salamat naman. Wrong timing nung nagtanim si Asis kasi umulan. Yun yung nalugi tayo. Kaya nagpa-tractor ulit, nagtanim ulit. Ang alam ko, turi to. Yung mga natangay dyan, turi. Tapos, ayan. Ayan na sila, oh. Turi na yan. Yan ang itsura ng turi. Sag. Oh, tumubo na kahit papano hanggang dun sa dulo. Ayan, may mga green-green na na maliliit. Doon. Kahit papano, tumubo na sila. Yan, nandito tayo sa likod na. Yan lang yung tanim natin, guys. Tatlong klase lang. Turi, pechay, at palok. <laughs> Sabi ko kung magtanim ng patatas kahit konti lang, wag na daw, sabi ni Asis. Wala din namang gagawa. Kaya okay na. Ah, nagapas na yung ating ano. Ginapas ni Ama yung ating kangkong. Wala tayong kangkong ngayon. Hi guys! So yun lang yung ating video for today. And syempre bago ko i-end ang aking video ay gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng inyong concern, sa lahat ng inyong mga comment, sa lahat ng pagpapakita ng pagmamahal sa akin, pag-alala sa akin. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, guys. Ayan, yung mga Mami Jo, pahinga ka muna, get well soon, yung mga ganun ba. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, guys. Na-appreciate ko lahat ng pagmamahal nyo. Na-appreciate ko, nararamdaman ko yung pagmamahal nyo, yung mga concern nyo sa akin. Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat, guys. So, yun lang for today. I love you all. So, thank you again, guys, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.